Magandang araw sa inyong lahat mga idol, mga kauma. So ito yung aking inisprayan kahapon. So magandang tanghali kasi tanghali na, alas 12 na ng tanghali. So ting paniud to na. So uwi na ako ngayon para mananghalian. So ang trabaho pala namin ngayon ay nagguguna. Nagbasok-basok dito sa aming pitsayan. So ito na yung ni-sprayan ko kagahapon mga idol, mga kauma, kahapon. So ito na kanyang hitsura mga ka-idol, oh. So green na green. So ito na. So aking oobserbaran kung ano ang magiging resulta ng aking in-spray kahapon. So ayos naman siya, oh. Makikita nyo na green na green ang kanyang mga dahon. So akin na lang oobserbaran kung hindi ba ito lalala ang ano, itong mga leaf miner. Obserbaran ko kung naitaboy ba ng aking in-spray kahapon. So ating obserbaran ito ng ano, 3 araw, baka hindi ito grumabe, hindi epektibo yun. So ang kagandahan lang ng in-spray ko kahapon ay hindi siya ano, chemicals, organic. So kahit nag-spray tayo ngayon, bukas pwede natin itong gulayin. Kasi hindi naman yun nakakalason. Iasin lang yun at saka baking soda, tsaka suka. So hindi nakakalason. Tingnan nyo mga idol, oh. Green na green. So nagbasok-basok ako ngayon, nagguna-guna kami. Nunoy. Si Papa andun sa ano, sa Pikas area, nagre-ready, nag-aararo. So ito na ang aming pitsayan mga idol, oh. So, napakalawak nito. Hindi naman siya gaano malawak, pero malawak na talaga kasi marami-rami na rin. <laughs> Ay, binuang diya kauma. Saan si kauma? So natapos na namin itong kuna ng ano, mga damo, ng mga damo-damo. Para hindi, kasi pag hindi ito kinuha ay tataba ang mga damo. Ang ating pechay ay hindi lang makakain yung inibigay naming abono. So ano ba yun? So meron silang kaagaw. Kibali na sa kanila yun, pero may kaagaw na ano, ambot o yun. Sana akong gipang sulte. So manood to sa mga kauma, mga idol. So salamat sa panonood. God bless sa inyong tanan. Bye bye.